Ako sa kilikili ako, sinasabi ko na ako. Tapos yung puso ko nakaipit pa yung right atrium, pisa pa. Inferior vena cava, pisa. Yung paglunok ko, pisa. Yung baga ko, may mets pa, metastasis pa. My God. May pleural effusion pa ako, baka cancer pa, may bukol pa. At pinakamatindi, kinain pa yung buto ko sa likod. Pang Saint Bernadette na to eh. Yung kay Our Lady of Lourdes, yung saint, yung babae. Bone pain yun eh, cancer pain. That's the worst pain. So, nung nandoon ako sa isang ospital, nakita ko yung gamutan natin sa Pilipinas talaga. Hindi talaga po pwede. Talagang mamamatay tayo. Ang daming kulang sa atin. Mabagal diagnosis, mabagal treatment, mabagal lahat. Kahit private ha, mabagal lahat. Hindi, siyempre, yung nurses natin, 1 year, ang daming kulang. Hindi lang sa charity patients, mas kulang pa. Kahit sa private, kulang din. Ang ma-example ko lang parang Carlos Yulo eh. Marami tayong magagaling na Carlos Yulo, pero hindi magiging gold medalist kasi nga wala tayong gamit sa Pilipinas. Swerte lang si Carlos, nakatrain siya sa Japan. So, marami tayong magagaling na doktor, pero hindi magiging Carlos Yulo kasi nga kulang tayo sa equipment sa Pilipinas, kaya yung ospital natin, kulang tayo sa mga magagandang gamot, like itong gamot na to, albumin lang to. Bira to gamitin sa atin dito, kaliwat kanan. Nasaksakan ako nito, dalawa nito for 3 days. Naku, napakaganda. Mahal kung mahal, pero syempre, dapat marunong ka muna. Tsaka tayo hanap ng murang source sa ibang bansa, di ba? Dadalhin natin sa Pilipinas. Ito, hahatakin niya yung manas mo, ilalagay sa katawan mo, yung dugo mo, lalakas ka, tapos iihi mo lahat. Kita mo, gumanda kulay ko, pang-anim na shot lang. Oh. Ayun, oh. Biglang gumanda blood pressure ko, tanggal manas ko sa paa. Yung mga sugat-sugat ko. So, one simple medicine like this, hindi na maisip ng senador natin. Kailangan nyo ako eh, specialist eh. Ang dami pa. Ito mga ganitong gamot, to, mga Neupogen. Lalo na tong Neulastin, wala na to sa atin to. So there are so many medicines for lymphoma, lung cancer, na dahil wala sa atin, kulang yung kaalaman, kulang yung coordination, nakita ko ang ganda ng setup dito. Madadala natin sa Pilipinas. Anyway, ang miracle is nung nadala tayo dito, nakita ko ang bilis ng gamutan. Oo, na-shock talaga ako. At mas na-shock ako nung nalaman ko, puro politiko pala natin nandito. My God.
Doon ako naiyak. Biro mo, kayong mga politiko. Dito kayo nagpapakasasa. Sarap-sarap ng mga check-up nyo dito. Pag uwi nyo doon sa atin, mamimigay lang kayo ng bigas. My God. My God. We treat people like animals. Pinoys are not animals. Kaya wala akong takot eh. Feeling ko nga sa atin noon, 3 days na lang, sure ako patay na ako in 3 days. But here, nung unang video ko, di ko alam kung mabubuhay ako o hindi eh. Nag-sepsis pa ako eh. Pero ngayon, kita mo ginawa ni God. Diba, Doc Lisa? Na-shock yung doktor ko. <clears throat> Sabi ng doktor ko, si Dr. Ang Peng Tiam, napakagaling. I don't know kung makaka-consult pa kayo kasi sobra siya puno. Hindi nga siya tumatanggap ng halos new patients eh. Patients niya, mga prime minister na, mga gayan-gayan na eh. Pero nakalusot lang ako sa kanya, ayaw pa niya ako tanggapin. Meron lang nagmakaawa sa kanya. Ang sabi sa kanya kay Dr. Ang Peng Tiam, ito si Doc Willie, isingit mo, gamutin mo. Pag ginamot mo yan, marami pa siyang tutulungan Pilipino. Kaya ako naiyak doon. Para pag binuhay mo siya, marami siyang bubuhayin. Kaya ako tumatakbo eh. Kaya wala akong choice eh. Diba? Wala akong choice eh. Dito ako dinala eh. Kung patay-patay na ako. Itong bukol na to, ino-open up niya yung third eye ko. Nakita ko na nanay ko, sinusundo na ako. Na life review na ako, alam ko na ginawa ng bata ko. Pwede na talaga ako tumigil eh. Ang sabi sa akin, pwede ka na umuwi sa langit. Tapos na mission mo, Doc. Marami ka na nagawa at 60. Pero kung gusto mo pa dagdagan sa Pilipinas, dadagdagan ka pa baka ng 7 years, 20 years. Maghihirap ka dyan. Maghihirap ka sa Pilipinas. Marami babati ko sa'yo, mahihirapan ka. Pero tutulungan ka ng Diyos, marami ka masisave. Gusto mo pa ba? Eh, syempre, gusto ko pa ba? Diba? Yun naman purpose natin, diba? Magaya si Jesus. Yun lang naman eh. Kaya sabi mo, politiko ako. Ano pa isisinungaling ko? May cancer na ako, my God. Diba? At ang miracle dito, Lisa, yun na nga. Sabi ng doktor natin, si Dr. Ang Peng Tiam, napakagaling. Ang daming Pinoy dito. Di ba? Ikaw na magkwento. Puro sinasabi na hopeless case sila sa Pilipinas. Siguro may 10, 20 na tayo nakausap. Puro hopeless case sa Philippines. Hopeless case. Pagdating dito, biglang gumaling.
Doc Lisa.
Yes, okay. Yung mga miracles po, ang dami-dami. So, talagang mabait si God. God is a divine healer. Yung una pa lang, di nagkasakit si Doc. Sabi nung kuya niya tsaka ate niya, punta ka na doon. Kasi meron tayong kaibigan na gumaling doon.
Sa Singapore. Oo.
So, dali-dali, wala kaming dala kahit ano, lumipad kami dito. Walang pera, walang kahit ano. Wala na kaming nadala kasi from the hospital, diretso aeroplano, diretso na rin ulit sa isang dito sa hospital dito. Okay. And then yung friend nga ng kuya namin, siya yung nagsabi na kay Dr. Ang Peng Tiam na tanggapin mo ito. So, yun lang miracle na yon. Tapos, pagsakay pa namin ng airplane, may isang magaling na surgeon, katabi lang namin siya.